Hanap mo ba ay good vibes mula sa mga storyang hatid ay good news? Sagot ka namin! Ang programang walang ibang dala kundi magagandang kwento at balita mula sa mga storyang kapupulutan ng inspirasyon, pag-asa at tagumpay hanggang sa makabuluhang pagbabago sa lipunan. Siguradong good vibes yan! Dito lang sa programang magbibigay ng mga balitang mas maganda pa sa good news, ang The Better News. Mapapanood mula Lunes hanggang Biyernes, 1 p.m. sa DZRH TV.
Panibagong araw na naman para sa mga balitang hatid ay good vibes. Kung malungkot ka, sagot na namin ang mga balitang tiyak na magpapa-feel better sa'yo. Dito, bawal muna ang nega. Dahil live naming ihahatid ang positive news sa DZRH TV Facebook, YouTube at DZRH News website. Ako si ROVHIC MANUEL, ang tagapaghatid ng mga balitang mas maganda pa sa good news. Ito ang The Better News. Una sa Pilipinas, una sa Pilipino. Magandang buenas ang sasalubong sa mga kasambahay sa Metro Manila sa pagpasok ng bagong taon. Ito ay matapos aprubahan ng 500 pesos na aumento sa kanilang sahod na inaasang makatutulong para sa pang-araw-araw nilang mga pangangailangan. Ang iba pang detalye, panoorin sa report ni Boy Gonzales.
Aprobado na ng Regional Tripartite Wages and Productivity Board ng National Capital Region ang bagong wage order sa rehiyon na magbibigay ng 500 pisong dagdag sa buwanang minimum na wage ng mga kasambahay sa Metro Manila. Ang nabanggit na aumento sa sahod ay magtataas mula sa kasalukuyang sahod na 6,500 pesos paakyat sa 7,000 sahod para sa mga domestic workers simula Enero 4 taong 2025. Layunin ng naturang wage order na tugunan ang mga pangangailangan at matiyak sapat na kita para sa mga kasambahay at sa kanilang pamilya. Ayon sa RTWPB, ang hakbang na ito ay resulta ng konsultasyon sa iba't ibang sektor upang mapanatili ang balanse sa pagitan ng karapatan ng mga manggagawa at kakayahan ng mga employer. Pinaalalahanan naman ang mga employer na sumunod sa bagong wage order upang maiwasan ang kaukulang multa at parusa. Para sa MBC TV Network News, ito si Boy Gonzales, una sa Pilipinas, una sa Pilipino.
Samantala, tinanggal na ng Department of Health o DOH ang paggamit ng purchase booklet ng mga senior citizen sa pagbili ng gamot upang makadiskwento. Ang iba pang detalye tutukan sa report na ito. Hindi na kailangan ng mga senior citizen na magpakita pa ng purchase booklet para maka-avail ng 20% discount sa mga bibilhin nilang gamot. Batay ito sa nilagdaang bagong administrative order ni Department of Health Secretary Teddy Herbosa noong linggo. Sa bagong AO number 2024-0017, inaalis nito ang dating requirement para sa mga senior na magdala pa ng purchase booklet kasama ng kanilang valid ID at reseta ng doktor upang makakuha ng discount. Ayon pa kay Herbosa, bilang isa ring senior citizen, batid niya ang dagdag intindihin sa pagdadala ng purchase booklet at narating nila ang desisyong ito sa pagnanais na mapadali ang pagbili at pagtamasa ng discount sa gamot ng mga senior. Binigyan din ni Herbosa na kailangan ng mga nakatatanda ang mga gamot kaya't hindi na sila dapat pinahihirapan para lang makakuha ng discount. Para sa DZRH TV, ito si ROVHIC Manuel, una sa Pilipinas, una sa Pilipino. Tiniyak ng Philippine National Police o PNP na makatatanggap ng Service Recognition Incentives o SRI ang pambansang kapulisan para sa taong 2024. Ang iba pang detalye tinutukan ni Mili Borja.
Pinoproseso na ang pagbibigay ng Service Recognition Incentives para sa pambansang kapulisan sa taong 2024. Yan ang kinumpirma ni Philippine National Police Spokesperson Police Brigadier General Jean Fajardo, kung saan mariin itong pinabulaanan ang kumakalat na peking dokumentong nagsasabing hindi umano makatatanggap ng SRI ang mga pulis. Ayon kay Fajardo, aabot sa 20,000 pesos ang matatanggap ng bawat pulis, alinsunod na rin sa kautusan na inilabas ng Malacanang Palace. Nilinaw din nito na ang ibibigay na SRI ay nakadepende sa pondo ng bawat ahensya. Kaya naman nagpaabot ito ng pasasalamat sa liderato ng PNP dahil sa kanilang sapat na pondo para maibigay ang buong halaga ng SRI kumpara sa nakaraang taon na hindi umabot sa 20,000 pesos dahil sa limitadong reserve funds. Para sa DZRH TV, ito si Mili Borja, una sa Pilipinas, una sa Pilipino.
Kasabay ng paglulunsad ng proyekto ng Department of Social Welfare and Development o DSWD na Walang Gutom Kitchen, nanawagan ng kagawaran sa mga restaurant at fast foods na suportahan ang proyekto at maging ang panawagan sa mga nais na magboluntaryo dito. Ang iba pang detalye, alamin sa report ni Arnold Herrera.
Nanawagan ng kalihim ng Department of Social Welfare and Development o DSWD ng mga donasyon sa mga restaurant at fast food outlet para sa kabubukas lang na Walang Gutom Kitchen ng kagawaran.
Maliban dito, sinabi rin ni DSWD Secretary Rex Gatchalian na mangangailangan sila ng mga nais na mag-volunteer at handang tumulong sa pagpapatakbo ng WGP. Layon ng Walang Gutom Kitchen na matatagpuan sa Nasdaq Building sa Pasay City na labanan ang kagutuman sa bansa. Inilunsad ang naturang programa ng DSWD noong December 16 sa isang gusali na dating pinatatakbo ng POGO, ngunit ginawa ng DSWD Pag-abot Center. Pangunahing target na mabenepisyohan ng Walang Gutom Kitchen ay ang mga bata, individual at pamilyang naninirahan sa lansangan at mga Pilipinong nakakaranas ng kagutuman. Ayon kay Gatchalian, hindi lang ito sagot sa kumakalam na sikmura kundi makatutulong din upang mabawasan ang food wastage o ang mga nasasayang na pagkain sa Pilipinas. Sa kasalukuyan, may ilan pang kumpanya ang nagbahagi na rin ng kanilang pagkain at ilang gamit na kakailanganin sa pagpapatuloy ng proyekto ng DSWD. Para sa DZRH TV, ito si Arnold Herrera. Una sa Pilipinas, una sa Pilipino.
Nais natutukan sa pagbabasa ng Department of Education at ng Department of Social Welfare and Development ang higit sa 200,000 mag-aaral sa susunod na taon. Yan ay sa pamamagitan ng Tara Basa Tutoring Program ng dalawang ahensya na muling lumagda sa MOA upang ipagpatuloy ang kanilang partnership sa pagtulong sa mga bata na nahihirapan sa pagbabasa. Ang iba pang detalye tutukan sa report na ito. Target na hasain ng Department of Education o DepEd at ng Department of Social Welfare and Development o DSWD sa pagbabasa ang nasa 207,000 na mga mag-aaral sa susunod na taon. Ito ay sa pamamagitan at sa ilalim ng Tara Basa Program na inilunsad ng kagawaran noong Marso na layong tutukan ng mga nasa first and second grade school na nahihirapan pa rin sa pagbabasa. Dito, mga piling college students ang aasiste at magsisilbing tutor ng mga bata at bilang kapalit ay makatatanggap ng work experience at cash ang mga ito batay sa regional minimum wage. Ayon sa DSWD, higit 100,000 na ng mga mag-aaralang nakinabang sa naturang programa mula sa Central Luzon, Calabarzon, Central at Eastern Visayas, sa Northern Mindanao at maging sa Soccsksargen ngayong taon. Samantala, formal na ring na-renew ng DepEd at ng DSWD ang kanilang partnership sa Tara Basa Tutoring Program na idineklarang flagship program ng pamahalaan. Para sa DZRH TV, ito si ROVHIC Manuel, una sa Pilipinas, una sa Pilipino.
Malaking bahagda ng mga Pilipino ang nagtitiwala sa trabahong ginagampanan ng National Army ayon yan sa isinagawang survey ng Octa Research. Narito pa ang ibang detalye sa report ni Dustin Bayog.
Lumabas sa isang survey ng Octa Research na isa sa most trusted government agencies ang Philippine Army ngayong ikaapat na quarter ng 2024. Base sa tugon ng masa o TNM survey ng Octa, nakakuha ang Philippine Army ng plus 76 net satisfaction rating. Mula sa 78% ng Pilipino nagsasabi na satisfied sila, habang 2% naman ang hindi. Kaugnay nito, 77% naman sa mga sinarvey ang nagsasabi nagtitiwala sila sa mga sundalo, habang 2% naman ang hindi. Nakapagtala ng pinakamataas na rating ang mga sundalo mula sa Visayas na sinundan ng Mindanao, NCR at ng Balance Luzon. Samantala, sinabi ng Octa na parte ito ng kanilang pag-aaral tungkol sa sektor ng seguridad ng bansa at nakatuon ang naturang survey sa persepsyon ng publiko tungkol sa Philippine Army. Para sa DZRH TV, ito si Dustin Bayog, una sa Pilipinas, una sa Pilipino.
Nagsanib puwersa ang DepEd at ang Philippine Tuberculosis Society Incorporated o PTSI upang mapabuti ang kalusugan ng bawat guro, estudyante at maging ang mga non-teaching personnel sa bansa kontra sa sakit na tuberculosis. Narito ang report ni James Galange.
Nakipagtulungan ng Department of Education o DepEd sa Philippine Tuberculosis Society Incorporated o PTSI na mas mapabuti pa ang kalusugan ng bawat guro, estudyante at maging ng mga non-teaching staff. Nagkaisa kasi ang dalawang ahensya na magkaroon ng TB Free Schools o hakbang na maiwasan ang pagkakaroon ng sakit na tuberculosis sa mga paaralan sa buong bansa. Isa sa ilalim sa screening ang mga nasabing benepisyaryo at estudyante na nasa edad 15 pataas gamit ang pinakabagong ultra-portable X-ray technology na pinapagana ng Artificial Intelligence o AI. Dito ay titignan ng bawat benepisyaryo kung mayroon itong sakit na TB at mabilis na maagapan ang naturang sakit. At nito nga lang Oktubre, pasok ang Pilipinas sa top 5 countries na may pinakamaraming naitalang sakit na TB ayon sa ulat ng World Health Organization o WHO, kung saan mahigit 730,000 na mga Pilipino ang may kaso ng TB, habang nasa 37,000 naman ang namatay mula sa naturang sakit. Ayon kay DepEd Secretary Sonny Angara, maaaring ma-avail sa mga paaralang may pinakamalapit na PTSI branch ang nasabing TB check-up sa buong Pilipinas. Para sa DZRH TV, ito si James Galange, una sa Pilipinas, una sa Pilipino.
Good news naman tayo pagdating sa sports. Nakasungkit ng 25 medalya ang Philippine National Team sa Asian Youth Weightlifting Championships na ginanap sa Qatar. Para sa balitang sports, ihatid yan ni Mili Borja.
Dinomina ng Pilipinas ang katatapos lang na Asian Youth and Junior Weightlifting Championships na ginanap sa Qatar matapos nitong makapag-uwi ng kabuuang 25 medalya. Nasungkit ng national team ang 5 golds, 7 silvers at 6 na bronze medals para magtapos sa ikatlong pwesto sa Youth Division. Nanguna sa naturang kompetisyon ng Vietnam na may 9 na golds, 10 silver at 6 na bronze, habang pumangatlo naman ang India na may 6 na gold, 2 silver at 4 na bronze. Sa Junior Division, pumanglima ang bansa na may 3 silvers at 4 na bronze. 2 ginto ang nasungkit ng tubong Zamboanga City ni si Aldrin Colonia pagdating sa clean and jerk at total, habang nagtapos naman ito sa silver sa snatch ng Youth Men's 49 kg category. Gold din ang nakuha ni Aaron Boris mula Cebu sa parehong kategorya, habang 2 gold din mula snatch at total ang nakuha ni Jody Peralta na mula rin sa Zamboanga at silver sa clean and jerk ng Youth Women's 55 kg category. Ang mga atletang sumabak sa Youth Division ay nasa edad 13 hanggang 17, habang 15 years old hanggang 20 years old naman sa Junior Division. Para sa DZRH TV, ito si Mili Borja, una sa Pilipinas, una sa Pilipino.
At syempre, the better news naman tayo sa mundo ng showbiz. Tagumpay na nakuha ng pambato ng Pilipinas na si Markki Stroem ang fourth runner-up sa katatapos lang na Mr. Universe 2024. Ang iba pang detalye panoorin sa report ng ating showbiz Angel.
Itinanghal na fourth runner-up sa nagdaang Mr. Universe 2024 ang pambato ng Pilipinas na si Markki Stroem. Bukod sa naturang titulo, nasungkit din ng Phil-Norwegian singer-actor ang Best in Talent, gayon din ang Best National Costume. Magunita na isang tikbalang inspired nat cos ang ibinida nito sa kompetisyon. Sa isa namang Instagram post, nagpaabot si Markki ng pasalamat sa lahat ng mga sumuporta sa kanyang Mr. Universe journey. Kung matatandaan, taong 2010, sumabak si Markki sa Pilipinas Got Talent. Samantala, ang pambato ng Ireland ang nanalong Miss Universe 2024. First runner-up si Mr. USA. Sumunod ang kinatawan ng Indonesia at third runner-up ang pambato ng Dominican Republic. Ginanap ang Mr. Universe Coronation Night sa Los Angeles, California. Para sa DZRH TV, ito po ang Showbiz Angel, una sa Pilipinas, una sa Pilipino.
At yan na po ang mga balitang Pampa-Feel Better para sa inyo. Hanggang sa susunod po na episode para sa mga balitang hatid lamang ay good vibes. Kaya naman, para sa ating mga live streamers sa website, palagi lamang pong tumutok. At kung may gusto kayong i-share na balitang hatid rin ay good vibes, i-comment nyo na yan sa ating comment section. Tandaan, laging mas maganda ang mga araw. Laging mas maganda ang mood sa pagharap sa buhay. Kung alam mo ang The Better News. Para sa DZRH TV, ito po si ROVHIC Manuel, una sa Pilipinas, una sa Pilipino.
Hanap mo ba ay good vibes mula sa mga storyang hatid ay good news? Sagot ka namin! Ang programang walang ibang dala kundi magagandang kwento at balita mula sa mga storyang kapupulutan ng inspirasyon, pag-asa at tagumpay hanggang sa makabuluhang pagbabago sa lipunan. Siguradong good vibes yan! Dito lang sa programang magbibigay ng mga balitang mas maganda pa sa good news, ang The Better News. Mapapanood mula Lunes hanggang Biyernes, 1 p.m. sa DZRH TV.